Pinahilera namin kayo dito kasi may reklamo si Queen. Isa sa inyo ang nag-video kay kagabi. At sa sobrang ingay, hindi nakatulog si Queen.
Ngayon, bibigyan namin kayo ng pagkakataong depensa ng inyong mga sarili. Dahil dito sa Barangay Singko, fair tayo.
Yes.
Ngayon, mag-e-explain kayo isa-isa. Ikaw, Gogo!
Diyaw ka, Diyaw ka, Diyaw.
Ikaw! Ha?
Diyaw, ano, diyaw.
Teka lang. Ito yung ginamit na microphone kagabi.
Yan ba?
Ay.
Oo, ito ebidensya.
Speci- Specimen number one.
Oo.
Yakin yan.
Walang amoy.
Walang amoy.
Mabango. Absuelto ka na.
Absuelto ka na.
Kayong dalawa. Oh. Wala to. Kasama ito ni Kap Al kagabi. Absuelto na kayo. Ikaw! Kasama to ng makeup artist natin.
Absuelto ka na.
Absuelto ka na. Boogie, ikaw ba yung kumanta kagabi na napakaingay daw?
Ikaw na lang.
Joe naman, kahit naman anong tanong mo, walang aamin dyan. Tsaka narinig lang naman ni Queen, di naman niya nakita paano niya na mapapatunayan.
Oo. Narinig ko siya, kaya kapag kumanta yon, sigurado akong mabobosesan ko siya.
Queen, ayon sa iyong salaysay, ano ba ang boses ng kumanta?
Yung boses niya, parang nababasag na pinggan. Ang sakit sa tenga, parang pinupunit-punit na yero. Basta ang pangit, ang pangit talaga.
Tama na!
P A N G I T, pangit!
Ang sakit mo magsalita ah! Di naman ganun kapangit yung boses ko.
Ah!
Sa'yo, siya, pa, sa
Dinabisto ka rin. Ikaw pala yung...
tenga.
Ikaw pala yung boses.
Hoy!
Ah, ikaw pala yun.
Ang lakas ko!
Sorry, sorry, sorry.
Narinig lang natin.
Saka ganun pala yung tunog nun?
Oo, oh, ganun yun.
Paano, paano, paano yung tunog nun?
Boses.
Uy!
Ikaw pala yun. Sige.
Itik, itik, boses, itik, itik.
itik, itik. Mga ano eh. Sige, mga, mga tanod. Mga tanod.
Oh.
Mga...
Tigilan.
Ikaw rin!
Ikaw, ikaw. Halika dito.
Ikaw na rin.
Dahil absuelto ka, dalhin mo na siya sa barangay. Susunod kami. Pupun ha? Pupuntahan lang natin yung players.
Ah!
Siguraduhin natin dahil mukhang nakatono na sila sa susunod na round. Let's go!
Saka, kanina pa sila nakagagals?
Kanina ba? Dito na ako, sa kabila. Let's go!
Ano, kasi?
Sino kaya dito?
Ano oras na?
Sa strolling ako. Tuloy-tuloy ang kapan sa next round ng Saan Ka Pa?
Handa ng ating mga players sa susunod na hahanapin. <laughs> Ang susunod na hahanapin na item ay manika o dol.
Okay.
Ay, dal.
Dal. Kaya kapag narinig nyo na ang singko, parang game na! Uno, dos, tres, cuatro, cinco!
Asa na yan?
Babae kagad.
Kanan! Kanan!
De,
Go, go, go.
Diretso, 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 diretso!
Check lahat.
Diretso, diretso! Kaliwa, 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 kaliwa!
dal.
Diretso, diretso!
Asa na ang dal?
Ito.
Diretso!
Hindi.
Diretso, forward,
Basta, diretso.
Iba ang stop toy
forward, go, go! Forward!
sa manika.
Ayun!
Ayan!
Mangga!
Si Mangga!
Pasok ka na, mangga.
Isa na lang!
Mangga, hinog ka na!
Diretso!
Tandaan ninyo ha, iba ang manika sa stop toy.
Diretso, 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 diretso,
Manika yung mga,
Okay, check lahat.
diretso!
para mga Barbie doll, ganon. Ah,
And we have our winner! Paring Alex, pasensya na. Samahan mo muna kami dito, Alex.
Alex?
Alex, dito tayo, brother.
Ayan.
Oh, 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 dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Ingat. Yan, buti na lang may knee pads tayo.
Dahan-dahan lang. Oo nga. Alex, kamusta? Ano sa tingin mo ang nangyari at naunahan ka ng isang prutas at ng isang babae?
Ano, sabihin na lang natin na nagparaya.
Ah, mapagparaya ka pala. You're so generous.
Pero dito, walang daya sa pamimigay ng papremyo dahil lahat meron papremyo. Kaya pumunta ka lang kay Queen at S K K K.
Alex! Anong nangyari, Alex? Bakit kinulang sa kapaan?
Tagal ko nang walang kapa eh.
Ay, oh, alam mo na, next time magpa-practice, okay? Pero hindi ka pa din naman malungkot uuwi. Meron ka pa rin paayuda from S K K K.
Yes, that's right. Walang lungkot dito dahil yes, may pabaon kami sa iyo ng one, two, three thousand pesos. Yay! Thank you and congratulations. Back to you, mga Kags.
Salamat, S K at Queen. Pagkatapos ng tatlong rounds, dalawa na lang ang natira. Isang prutas at isang tao.
Ah, Kags Je, kung magiging laruan sila, eto sila.
Oh. <laughs> Oo, nadali mo.
<laughs> Hawakan mo yan. Ikaw yan.
Hawakan nyo ang iyong representation.
<laughs> Ikaw na rin yan.
Isang barang game na lang at makikilala na natin ang maglalaro sa jackpot. Kaya abangan yan sa pagbabalik ng Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko.